Kumusta mga ka-office mates? Bali, nandito tayo ngayon sa State of Wyoming para ipakita namin sa inyo ang pinakaunang national monument ng Amerika na itinalaga noong nineteen oh six ni Pangulong President Theodore Roosevelt. Ito ang Devils Tower. Sa gitna ng malawak na kapatagan, ang Devils Tower o kilala sa tawag na Bear Lodge o tahanan ng mga oso ay nabuo ng mahigit fifty million years na ang nakakaraan at patuloy itong tumataas hanggang sa ngayon. Maraming mga rock climbers ang nagpupunta dito taon-taon mula sa iba't ibang bansa para lang maakyat itong tower na ito. Pero kahit na maraming tao ang nahuhumaling dito, meron pa ring isang kritikal na tanong na hanggang sa ngayon ay wala pa ring kasagutan. Paano ito napunta dito?
So guys, sa likod nitong ano, sa likod nitong Devils Tower, may another trail dito. Ito yung tinatawag nilang Prairie Dogs.
Bali, ang prairie dog ay isang squirrel na native dito sa North America. Pero bakit ito may dog sa kanilang pangalan? Ito ay dahil sa kanilang pagkahol na katulad ng mga aso.
Ito namang isa dito, tignan nyo. Ang sarap ng tulog. Uy, kumahol. Kumahol siya. Matapang. Ayaw niya magpalapit. Hello. Ang dami guys. Ang cute-cute nila. Tapos yung hukay nila, ayan o. Ganyan kalalaki hanggang sa <laughs> ano. Yan. Wow. Ayan pa guys, oh. <laughs> Kumakahol. Galit yata siya. Hala. <laughs> Eh, yan, may malapit dito. Ito, ito, medyo malapit. Nakatayo siya guys, oh.
Ang mga prairie dogs ay nangangailangan ng care and attention. Tulad na lang nitong isang to na nagpapapansin sa akin. Pero hindi ito pwedeng maging pets guys ha. Pag hindi kasi ito naalagaan ng tama, nagiging aggressive sila. Kaya ito ay hindi pwede, lalo na pag may mga small kids kayo.
Parang maamo sila ha. Rip, rip. Rip. Rip, rip. So guys, nakasakay ako dito sa car ni Wendel. So siya ang kasama ngayon. Hello! And ito yung asawa niya, si Louise. Hi! So last day na nila ngayon, they will go home na after this tour. Pabalik na sila sa ano, Maine, right?
Yep.
Stop muna tayo dito sa ano, sa pinaka-story ng ano, ng Devils Tower kung bakit siya tinawag.
Bale mula Gillette, Wyoming ay nagbiyahe kami ng humigit kumulang isang oras papunta sa Devils Tower. May mga madadaanan kayong kapatagan, burol, hanggang sa biglaan na lang ang paglitaw nitong tower na ito.
Every angle is probably good.
Devils Tower's ice cream.
That buffalo?
Wow!
Buffalo right there.
Yeah, yeah. Can we stop?
I don't know if he's...
<laughs>
<laughs>
Park muna kami guys. Wow. Big bikes. Visitor center nila. Guys, yung size daw nung pinaka-top nito, kasing ta, ano, kasing laki nung sa football field. Pinakabilog niya sa taas. So, ayan guys, so maraming mga umakyat rin dito. Caution, rattlesnakes in the area. So, wow. So, uh, sana i-push nilang ano to guys. Akyatin.
Guys, bali yung tower na ito is around eight hundred sixty-seven feet or ano, nasa two hundred sixty-four meters tall from the visitor center up to the summit. So the monument is, yung nasa likod ko is around one thousand three hundred seventy-four acres, about two hundred or two point one five square miles. Parks Visitor Center was finished in nineteen thirty-five. So, yeah. So sabi nila there are around four thousand to five thousand climbs of the tower every year. A technical rock climb of the summit the tower takes an average of five to eight hours hike.
Paano nga ba nabuo ang Devils Tower? Napakaraming theories nito mga ka-office mates. Pero ni isa dito ay wala pang agreement kung ano talaga ang nag-produce nito. Sinasabi ng iba, nagawa daw ito sa volcanic type materials. Pero walang volcanic activity sa paligid nito. Kung ano talaga ang dahilan ng pag-usbong nito, hanggang sa ngayon wala pa rin sagot sa tanong na yan. Ang Devils Tower nga ba ay isang milagro ng kalikasan? Isang bagay na hindi talaga ma-explain? Kagaya na lang kung paano nagta-travel ang kidlat o kaya kailan darating ang lindol. Marami pa ring misteryo ang ating planeta na kailangan na lang natin sigurong ipaubaya sa kalikasan. Darating ang panahon na mabibigyan rin ng kasagutan ang mga ito. Pero sa ngayon, i-enjoy na lang muna natin kung ano ang mga bagay sa ating paligid. So mga ka-office mates, ako nga pala si Lay ng Office Getaway. So guys, ano pang hinihintay nyo? Tara, log out na!